Magandang araw ho. Ngayon ho ay dito tayo ngayon sa Sitio Pantay, San Jose, Paombong. At kukuha nga tayo ng similya ng binhi ng bangus. Dumating na nga po yung binhing bangus na ating hinihintay. At kinakarga na nga ho dito sa may kolong-kolong. Ayan nga po si Matuling, si Paring Amil. At saka po dito hinahango sa may ano, sa may bangka nakakarga.
132 ba?
At si Paring Popo, Sude. Shoutout po. Ito po ay ibibiyahe pa sa may Hagonoy. 5,000 pieces.
12.
12.
Ilan ang mga kaide?
Ito na nga po yung pangalawang kumukuha sa isang tricycle. Sinisilid na ho dito sa kanyang tricycle. Bibiyahe ni Paring JR. Tulong-tulong po ang bawat tao dito sa ating hanap buhay para mabilis ang ating proseso. Tulong-tulong, sama-sama at may pagkakaisa. Nandito na nga ho kami sa aming pagdadalan sa may Barangay Carillo. Ito ang aming bangus na i-deliver. Ito po yan oh, 7,000 piraso. 345 ang sukat. Ito ho ang, ayan, 345. Dito po ang ano namin ng buyer. Kubo. Kubo maganda. Napakaganda ho ng kubo oh. Yan, ang ganda ho ng kubo dito ni Sir ano, Cesar. Oh, magandang hapon po, sir. Oh, testingin nga po natin oh. Yan, testing, hulog. Ayan po si Pare Pare oh. Pare Cesar.
Do it.
Ayan, you do it. Good job. Ayan po oh. Ayan.
Dalawa.
Dalawa.
Apat.
Apat. Ayan. Binibilang po namin ang aming
Walo.
Lalo will put all of the fish din
29, 30, 40.
Mahigit po. Mahigit sa pare. Dito sa kubo ni Paring Cesar, may libreng merienda, alpahor, saka tinapay. Pare, maraming salamat sa pamerienda mo pare, saka sa pag-order ng bangus. Maraming maraming salamat pare. Yan. Maraming salamat po sa kumuha ng bangus dito po sa May Carillo, si Paring Cesar at saka kay Kaboy. Maraming salamat po. Yeah.